Totoo po ba na kailangan nyo ng reservation fee para makakuha kayo ng bahay sa atin sa Pilipinas? For example, OFW kayo tapos gusto nyo kumuha ng bahay sa atin sa Pilipinas, sa mga Pag-IBIG loans, ganyan, sa mga bank financing. Totoo ba na meron kayong reservation fee? Sa Pag-ibig po, yes. Kailangan nyo talaga ng reservation fee, mga worth 5,000, 10,000, 15,000, 20,000, depende doon sa property na makukuha nyo. On the spot, for example, ako halimbawa, agent nyo, tapos nakausap ko kayo, sasabihin ko sa inyo, "Ma'am, willing po ba kayo na magbayad ng reservation fee natin?" Ito pong reservation fee natin is non-refundable. Hindi po siya pwedeng makuha if ever magbago po yung isip nyo. And then, maybe for the next month is magbabayad na po kayo ng start ng ating equity. So, yung reservation fee is ginagawa dahil kung sure ka na na i-reserve sa'yo ang property na yon. Siyempre, ang susunod naman doon is about naman sa equity. Ang susunod doon, every month magbayad ka ng equity. Ano ang equity? Ang equity po ay down payment sa bahay. So, ang equity ay binabayaran at i-explain sa inyo na magiging agent nyo or ng broker nyo kung magkano siya every month. Pwede siyang cash basis. Yan. Yung iba, kapag cash basis, nagkakaroon siya ng discount. Kapag medyo maliit lang yung inyong property, medyo maliit ang equity, kadalasan 2% or 5% lang yung discount. Pero kapag medyo malaki ang property, minsan 5% or minsan 7%. Depende yan kung magkano. So, itanong nyo yan sa inyong magiging broker or sa inyong agent. Ang equity at down payment ay iisa. For example, ang isang bahay na kukunin mo is meron siyang down payment worth 270,000 pesos. Itong 270,000 pesos is 0% interest siya. Every month, babayaran mo siya ng, for example, yung 270,000 pesos is, example natin is nasa 30 months mong babayaran. So, yung 270,000 pesos, i-divide mo lang siya sa 30 months. And then, yun na yung magiging payment mo monthly sa kanila as down payment. After 30 months na pagbabayad mo, for example, ng iyong equity, doon naman papasok si Pag-ibig. So, bago ka magpunta kay Pag-ibig, kailangan mo munang matapos si equity, kailangan mo muna siyang mabayaran.
And then, hihingan kayo ng mga requirements para kay Pag-ibig. At hindi muna kayo pagbabayaran kay Pag-ibig hanggat hindi siya naaaprobahan ni Pag-ibig yung inyong loan. So, ganun yun. Mag-follow lang kayo sa akin para marami kayong matutunan sa mga ganitong topic. Especially sa ating mga OFW.